Mga amigo, good morning na naman sa inyo. Masbate Ticao Burias, good morning na naman, mga amigo. Sana maganda ang araw nyo kasi dito sa Baguio City ay talagang napakaganda rin ng panahon ngayon, mga amigo. At syempre, samahan nyo naman ako, gagala na naman tayo. At dahil sabi ko nga, dahil andito tayo ngayon sa Baguio City, sulitin natin yung ating gala. At syempre, andito tayo ngayon sa La Trinidad, Benguet, mga lodi. At dito naman tayo, mga idol, gumala, no, para makita naman natin yung mga kaganapan dito. At syempre yung mga tanawin daw dito, mga lodi, kasi napakaganda daw mga tanawin dito. At ito nga oh, kitingnan nyo naman, mga lodi, akala ko sunog yan oh, pero yung pala, yan pala yung ulap, yung fog, mga lodi. Yan. So ibig sabihin, napakataas itong area na dinadaanan natin ngayon, mga idol. Ayan oh. Yan, grabe. At syempre pag bumaba na yung fog, mga lodi, malamig na po yan. Yan, malamig na po dito yung klima, mga lodi. Kaya maganda dito gumala. Kahit mainit, malamig pa rin yung klima. At nga pala, mga idol, habang nagra-ride tayo, habang nagta-travel tayo, shoutout, shoutout muna tayo, no? Shoutout muna natin ang ating mga kababayan at syempre yung ating mga kaibigan. Shoutout nga pala kay Almarie Monticalvo Gelbuena at kay Salvacion Lupango at kay Maricel Rios, Rosana Peralta Eriña, mega mega shoutout, Marilyn Cabarles Salcido at kay Gemma Silencio, Janice Aba, mega mega shoutout kay Blanca Romero, kay Joe Sampaga, Saldivar Nova Arlene, yan, kay Josephine Mahinay, kay Jojo Malapitan, kay Richard Aporto, kay Richard Dalag, kay Richard Charity Vlog, kay Jocelyn Bartalata Bueta, ayan, kay Gina Gigante, mega mega shoutout sa inyo, mga amigo. At shoutout din kay Danilo Logroño at kay Dion Den, ayan, mega mega shoutout Maricel at kay Helen Barwa Esquilona, mega shoutout kay Revlog Ornopia, mega shoutout Fernando Abiner, shoutout si Buhanang Vlogger, mega shoutout at kay Sione Absalon, mega shoutout at syempre sa ating gwapong kaibigan na si Ruel Jesus Vlog at kay Chris Etnalgam, mega mega shoutout at syempre sa Team Squadron, mega shoutout Bagangan Group, para yan Isani, mega mega shoutout sa inyo, mga amigo. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga gala, mga travel, mga vlog, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, mga amigo, ma-update kayo. Ayan, no? At syempre, mga amigo, dito na lang muna tayo magbablog, no? Kasi andito lang naman tayo sa Baguio. At syempre, ito lang muna yung makikita nyo, yung mga gala ni Dodzkie Motovlog. Wala po muna tayong upload na travel mula Masbate, no? So kasi andito tayo sa Benguet, kaya dito tayo sa Benguet muna magbablog, mga idol. At huwag nyo kalimutan na i-share yung ating video, mga lodi, para naman ma-share natin sa ating mga kababayan kung gaano kaganda dito sa Benguet, mga idol. Ayan, no? At nga pala, kung gusto nyo gumala dito, gumala lang kayo kasi libre naman, mga idol, basta may budget lang kayo. <laughs> Kasi mahirap gumala na walang budget, mga lodi. <laughs> Ayan. So ito. At nga pala mga idol, ito yung daan papuntang Abatan Buguias. At kung pamilyar sa inyo, yung the highest point, ayan, ito yung daan mga lodi. At ito rin yung daan patungo doon sa bahay ni ano, yung artista na yumao na, na si Marky Cielo mga idol, kung pamilyar sa inyo. Ayan, ito yung kalsada papunta doon sa lugar ni Marky Cielo. Ang ganda dito mga idol, oh. Ayan, para ka nang nasa langit dito mga lodi. At mamaya maghahanap tayo dito ng mapwestuhan para matanaw natin ang view dito mga idol, kasi napakaganda talaga dito mga idol, kasi mataas kasi yung area dito. Pero kung makarating kayo sa Abatan Buguias mga idol, o kaya doon sa lugar ni Marky Cielo, nako, yung Baguio mga idol, walang sinabi to. Walang sinabi to sa lugar doon ni ano, ni Idol Marky Cielo mga idol, kasi dito sa Baguio mga idol, ano lang dito, malamig. Samantala doon sa lugar ni Marky Cielo, nagpo-frozen doon mga lodi. Pagka umaga, yung mga dahon doon may mga ice na, may mga snow na. So dito sa Baguio, ang maramdaman mo lang yung lamig. Pero doon, nako, na-try ko kasi doon mga lodi, isang linggo walang ligo. <laughs> Tapos yung ulo ko, tapos yung kilay ko binalakubak. Ayan. So dito, pumunta ako dito para maipakita ko sa inyo at maipasilip ko sa inyo kung gaano kaganda yung view dito mga idol, ano? At ito nga, naghahanap tayo mapwestuhan mga idol para naman makita natin yung view dito mga lodi. At siyempre, ito na nga mga idol. Ayan na nga, oh wow, ang ganda dito mga idol. Kita nyo naman. Yan, ganyan yung matatanaw nyo dito pag andito ka na. At syempre, andito na rin ako. Nag-video-video na rin. Yan, kita nyo naman. Yan, pasyal na rin kayo dito mga lodi. Ayan, para naman makagala kayo dito at makita nyo kung gaano kaganda yung Baguio City. So mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video. Muli, ako yung nagpapasalamat. Ako nga pala si Dodzkie Motovlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo!